Kamaso, ngayon proceed tayo sa area ng clearing operation, massive clearing operation. Kasama ang Team TF-ARO.
Tayo. Tayo sabihin!
Ayan, proceed tayo sa area ng clearing operation. Ang clearing operation natin ngayon, ayaw sabihin. Yan po mga kamaso. Ha?
Ganda ng title.
Ang title ko mamaya, ayaw sabihin. Yan po ang clearing operation namin.
Donated by.
Kaya mga kamaso, ngayon, mukhang tingin ko ang area natin ngayon, Dimasalang Sampaloc, District 4. Tingnan natin kung ano yung mangyayari clearing operation dito sa area ng Sampaloc. Ito, pag kumanan to, Sampaloc tayo nito.
Ano ba mangyayari sa clearing? Ganun pa rin. <laughs>
Ayan, mga kamaso ngayon, mukhang Blumentritt pala ang clearing operation natin.
Clearing pala natin, area natin.
Hindi pa rin natin alam.
Area natin. Area natin.
Update ko na lang kayo ano ang mangyayari clearing operation. Kung District 3 ba o District 2. Hindi natin alam. Wala na lang, wala. Makahula, GCash 100 oh. So ngayon, area tayo ng District 1.
Huli ka! Huli ka! Ah, sa play, ano, Presinto 1. Ayun oh, baba oh.
Oo, baba.
Alam niyo na.
Alam niyo na, sidecar agad.
Kabila, kabila. Ito, kuha na to. Kuha na, pasok na yun. Ah! Tayo. Ito, mga nakatira pa rito.
Ano kayong bahay? Lahat ng importante gamit, pakikuha niyo na.
Ah, kuha na lang po. Sama po, sama po kayo.
Kayo rin sa amin.
Okay, forward, forward.
Oh, huwag mo lang ano eh, hawak na.
Forward.
Ito tayo ng Kapulong. Ay pare, District 1. Eh, ito yung mga karwas. Okay, kunin lahat yan. Ah.
Ito yung mga, boss, yung mga hose po, puputulin namin to. Proceed tayo doon sa isang area. Ah, sila. Pasasampa namin lahat yan pag di nyo tinanggal. Boss, tinambak lahat dito, yo.
Kuha natin.
Oo. Gigiba na to. Okay. Asa kaya si Jericho? <laughs> Eto, pinagigiba na. Sobra-sobra yung ano nila doon sa bangketa. Eh. Eh.
Hoy! Hoy! Huwag niyo muna ubusin yan, ano? Baka bumagsak. Ay lang yata nakakalang dyan, oh.
Ba't binabalik?
Yan daw mga tinatanggal nyo dito, hindi nyo pwedeng tanggal isakay.
Ay, Nay, urong pa ka baka tama po kayo.
Baka bumagsak kami tamaan, no?
Ate, ate,
Dami pang
Ito yung mga nakalang sa ano. Sa bangketa, wala na madaanan. Ipit yung ano eh. Kab, galob! Kab, galob!
Nag-iba na talaga lahat. Tulungan na lang, sabi hindi na Bulacan.
Dami ng ano eh. Palit-palit na ng mukha yan.
Loob muna, loob! Gaspar! Loob muna, loob! Babagsak yan! Babagsak nga! Loob muna! Eh, yung pader sa loob, oh, babagsak nga.
Bawal na kasi ng ano dito, oh. Ano yan, par?
Eh, loob, oh. Lababo, lababo. Eh. May tao, may tao sa ilalim.
Na, babagsak na.
Alin? Pa, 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 pa! Galing talaga.
Kalma. Putang na eh, promote eh.
Oo. Nalaman mapupumutang-puta sinipag.
Puta, wala yan. Hindi yan.
Oy, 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 magkatamaan kayo, Maso.
Pare, magkasama naman dati yan.
Oo, Gaspar, sa likod mo.
Ako naman, oh. Pamit. Oo!
May tao sa likod mo, Ben, ha? Oo, oo, let's go. Ito yung pinaggigiba. Oh, tao, tao.
Oo. Kaya nga.
Oh, yun lang talaga target dito, di ba?
Makuha mo yan.
Paloob na! Salita na para hindi mapagod.
Pare, idol? Oh, ay no, tol. Oh. Oh na.
Ang dami pare ah. Ano ba talaga pare tira?
Kaya mo na lang yan!
Pare.
Hindi, may kahoy eh. May kahoy sa labas.
Doon tayo sa kabila!
Alis yan, alis yan!
Yan, yan kayo tulak!
Doon ka pare, doon ka sa kabila pare yan.
Yan, pare, kain niya, pare!
Wala niya pare.
Eh, babagsak na.
Tirahin mo pare.
Hindi kasi umano sa kahoy, hindi talaga babagsak.
Hindi babagsak pare talaga.
Nagawa mo pa naisip ko?
Oo, tili. Matalino ka eh.
Pare.
Ito, pababagsak na.
Kaya tulong mo pare.
Okay, yan.
Pare ka.
Okay.
Pare, sige. Tulong mo lang pare.
Okay. Okay, ayan na.
Pare.
Yan na. Boom. Boom. Oh. Very good, very good. Galing, galing. Demolition.
Nasa pare.
Atin na yung wire.
Hindi pare, sa kanila pare. Bigay mo sa kanila pare. Hindi ba na nga, puta, gusto ba na kayo? Kaya ka nang awa eh, no? Kaya ganyan. Ibigay niyo yung dapat na dapat.
Oo.
Wala ka, nandun nga, nakahabol mo, dulo.
Oy, pako, pako. Tanggalin mo nga pa, baka makatapak.
Mga tita-tita siya.
Tulong tayo dito. Ayun, oh. Salita, katatapos lang namin eh. Thank you, thank you. Nat, ang pau lang yan, Nat, ha. Baka biglang bumagsak.
Tangina ito, binibitawan bigla. Salitan na, salitan. Go! Tayo. Kubeta tayo, kubeta. Ha? Pwede, sinusukat nila eh. Sila nakakalam yun, tayo kibalan tayo. Yan, yan lang. Ito, di kasama. Hindi ako kaliwete eh. Oo, tapat ako eh. Eh, eh. Kaya lang ha, tignan mo, baka bumagsak to ha. Mata, mata ha, tumatalsik yung tides ha. Hindi, yun yung ano, bowl, yung bowl. Okay. Okay, ikaw, ka. Eh, una ko to. Ito mga kamaso, ngayon, hapon na. Katatapos na natin mag-break. Dire-diretso pa rin yung demolition natin to, clearing operation. Shout out. Salitan lang, 5 palo, palit. 6 na palo, palit. Yun lang. Oo. Kung kailangan ubusan ng lakas dyan eh. Talo mo kay Abla kung taga-demolition siya oh.
Napalo, boy.
6 na palo, okay na. O, palit, palit.
Magkadugtong yan. Yan.
Eh.
Okay. Oh.
Snake yun.
So hanggang ngayon, no, patuloy pa rin tayo naggigiba rito. Kasama natin na District 5, HD1, tsaka Flood Control 1. Okay.
Diretso nga lang daw eh.
Diretso lang. Yan na, yan na. Babagsak na, babagsak na. Ayan. Yeah.
Hindi, hindi.
Hindi, malayo. Ito, babagsak na. Kaya nad. Yeah. Barako! Barako! Parang gar. Kaya na, takbo ah.
La! Ito muna pa dyan, mamaya na to. La!
Oh, to, na,
Ayaw bitawan yung bakal. Parang ito mahilig sa bakal. <laughs> Bakal bakal. Sa bakal ka rin babaksak, gago.
Baba mo lang. Ano kanya? Baba mo, baba mo. Okay, okay.
Hindi, ano.
Tangina mo, mote ka sikip. Ay,
Ceasefire!
Wala, kunin mo yung vlog, gagawin natin vlog.
Mga kamaso, ngayon, tapos na yung ano, yung demolition natin. Ilo-loader na lang yung loader. Tapos na rin yung ano natin, yung demolition. Lo-loaderin na lang. Eh mga kamaso, diyan ko natatapusin yung vlog natin ngayon. Natapos na yung pag-iba natin. Eh. Ang may ano na dyan, loader na.
Ewan ko na kanino yun.
Alin? Ay, mga gamit, nasa truck. Ito lang yung nasa akin.
Bakit? Kasi papasok si ano. Bakit?
Tabi mga gamit daw. Eh, yung tangke, ay pantanggal.